Yan, <laughs> ito si Infinity TV Channel. <laughs> Ayan. So wala pa nakasubscribe, subscribe na ninyo ang aking channel para malalaman ninyo ang buhay-buhay sa probinsya. At para makaroon kayo ng teknik, lalo na sa mga probinsya na wala pang mga teknik. <laughs> Ayan, para hindi tayo umaasa sa palengke kahit sa mga gulay. Kaya ito ang ating gagawin. Maghanap tayo ng gulay dito sa ating kapaligiran. Ayan, yung mga kamaisan na yan, may mga gulay yan sa ilalim. Kaya maghanap tayo para libre ang ating ulam. Para yung sabi ng government, 60 pesos a day, mabubuhay na isang pamilya kung sa probinsya ka nakatira. Pero kung sa syudad, hindi. Kasi kahit 300 ang budget mo sa syudad, kulang pa eh. Pero dito sa probinsya, tama yun. May bigas ka lang, mabubuhay ka. Basta masipag ka lang maghanap ng iyong uulamin. Mayroon kang saging, puso ng saging. Mayroon kang langka, bunga ng langka, gugulayin, di ba? Mayroon kang niyog, gawin mong gata. <laughs> O, di ba? O, di ka magtanim ka ng munggo. O, kung wala kang munggo, pwede naman magbili sa tindahan, 10 pesos lang isang pack. Hindi katulad sa probinsya ang mahal. O, magtanim ng sitaw, ayan. Mamaya, pakita ko sa inyo ang sitaw.